Ano ba ang P O E A contract at ano ang nilalaman nito? Ang P O E A contract ay isang legal na kasunduan o kontrata na nilalagdaan ng mga Overseas Filipino Workers or O F Ws at kanilang mga employer bago sila magtrabaho sa ibang bansa. Ang P O E A ay isang ahensya ng gobyerno ng Pilipinas na nagpapatupad ng mga patakaran at regulasyon para sa proteksyon at regulasyon ng mga O F W. Ito ay mahigpit na sinusunod at isinusulong upang mapanatili ang mga karapatan at kaligtasan ng mga manggagawang Pilipino na nagtatrabaho sa ibang bansa. Ang P O E A contract ay naglalaman ng mga mahahalagang impormasyon at alituntunin kaugnay ng trabaho ng O F W. Ito ay karawin-, karaniwang naglalaman ng mga sumusunod. Una, mga detalye ng trabaho. Kasama dito ang pangalan ng employer, trabahong iniaalok, lokasyon ng trabaho, at mga pangunahing tungkulin. Pangalawa, oras ng trabaho. Nagtatakda ito ng mga oras ng trabaho, mga rest day, at patakaran kaugnay ng overtime. Pangatlo, mga benepisyo. Ipinapakita nito ang mga benepisyo na nakalaan para sa O F W tulad ng sahod, overtime pay, health insurance, accommodation, at iba pa. Ikaapat, terminasyon. Ito ay naglalaman ng mga kondisyon kung paano maaaring matapos ang kontrata, kasama ang mga notis- notifikasyon o mga termination clause. Panlima, pamamahala ng kontrata. Nagtatakda ito ng mga alituntunin para sa pamamahala ng kontrata, kabilang ang mga hakbang para sa pag-aaksyon sa mga problema o di pagkakaunawaan. Ika-anim, karapatan at responsibilidad. Inililista nito ang mga karapatan at responsibilidad ng O F W at employer, kasama ang pagsunod sa mga lokal na batas at regulasyon. Ikapito, dispute resolution. Ito ay nagtatakda ng mga hakbang sa pagresolba ng mga alinlangan o di pagkakaunawaan, madalas sa pamamagitan ng arbitration. Ikawalo, pamumuhay sa ibang bansa. Nagbibigay ito ng mga alituntunin ukol sa pamumuhay at mga dokumento sa bansang pagtatrabahuhan. Ang P O E A contract ay isang mahalagang bahagi ng pagproseso ng pagtatrabaho sa ibang bansa para sa mga O F W. Ito ay nagbibigay ng legal na proteksyon at kaayusan at nagbibigay daan sa maayos na pagtutulungan ng kanilang mga O F W at kanilang mga employer. Kailangang basahin at maunawaan ito ng maigi bago pumirma upang masiguro ang kanilang kaligtasan at karapatan sa kanilang overseas employment.
Uh, nasabihan kami na nag-i-inspection na, di ba?
Natanggal ang stress natin sa trabaho.
Kagaya kanina, nandun pala kami sa terminal.
Bye!